At balikan po natin ang balita ukol sa estudyanteng umano'y biktima ng hazing sa Maynila. Nakatutok si Jay Sabale.
Malalaking pasa sa likod ng hita. Ito ang palatandaan ng mga palo na pinaniniwalaang ikinasawi ng 18 taong gulang na si Julio Servando, second year hotel, restaurant and institution management student ng De La Salle College of St. Benilde.
Nabuta po namin dun, sir, nung sa gilid lang siya, isang balapit sa pinto, nakatihaya. Tapos nang kunana soko, pinatagilid sa akin. Tapos tiningnan lang. Matigas na. Matigas na siya. Ay sabi daw ay mga matagal na daw yun na matay.
Bukod kay Servando, dinala rin sa ospital ang mga kaeskwela niyang sugatan na sina John Paul Raval, Lorenzo Anthony Agustin at isa pang estudyanteng menor de edad na hindi namin papangalanan. Hindi pa malinaw sa ngayon kung ano ang tinamo ng ibang mga estudyante. Nagpapagaling sila ngayon sa ospital. Sa inisyal na investigasyon ng pulis, sinabi ng dalawang gwardiya ng kondo na tinitirhan ng isa sa mga biktima. Sinundo raw ng isang grupo ang apat na biktima sa isang fast food chain sa Taft Avenue. Matapos ang ilang oras, may naghatid daw sa mga biktima sa kondo. Ayon naman sa isa sa mga gwardiya ng kondo na tumangging humarap sa kamera, pasuray-suray raw ang mga biktima, kaya akala niya nakainom lang ang mga ito. Pero pagkatapos ng ilang sandali, dumating na raw ang mga taga-Red Cross sa kondo. Wala nang buhay si Servando ng datnan. Hinihintay ngayon ng pulisya ang resulta ng otopsiya. Wala pang pahayag ang mga kaanak ni Servando, pero may tinututukan ng grupo ang pulisya.
Sa ngayon na meron tayong tinututukang grupo pero hindi pa natin mai-divulge kasi nga hindi pa natin nakukunan ng official statement yung tatlong victim witnesses.
Ayon sa pulisya, kabilang sa tinututukan nilang anggulo ay hazing. Ipinarating naman ng De La Salle College of St. Benilde ang kanilang pakikidalamhati sa mga naulila ni Servando. Pinagdarasal din nila ang paggaling ng iba pang estudyante. Iginiit na ng pamunuan ng kolehiyo na ipinagbabawal nila ang fraternity at mahigpit na tinututulan ang karahasang kaugnay nito. Makikipagtulungan din daw sila sa otoridad. Jay Sabale, nakatutok, 24 oras.